Hi guys! Food trip muna tayo. Ito yung mga kinain ko nung pumunta ako ng Portugal last year for ten days. Ito ay tosta misto. Sa bakery ko lang yan kinain. Kasama yung pasta de nata at saka yung kape. And then, ito naman yung kanyang francesinha na pinagsamang steak, uh, croque monsieur, at saka merong fries and may sauce.
Yeah.
Ito naman yung kanilang, uh, grilled sardine. Sa atin ay tamban, di ba? Pero doon, ang mamahal niya, guys. And then, meron din silang pork chop. Ito yung, uh, pumunta ako ng McDonald's. So, tingnan nyo, ang ganda ng kanilang, uh, shop sa McDonald's. So, karamihan sa mga tao dumadaan at pumupunta ng McDonald's para tingnan yung, uh, decoration nila. Yan naman ang aking dinner sa Viana de Castelo. Ako lang mag-isa guys, solo to na trip, kaya ako lang yung kumakain. Ang mura ng binayaran ko. For that, kasama niyo yung half liter na wine, ayan, red wine. Ako lang yung umubos. fifteen euro lang yan. Kaya ang mura, diba? Buti nga nakauwi pa ako ng bahay, hindi pa ako ganun kalasing. Ito naman yung mga kinain ko sa bakery. Hindi ko na matandaan kung ano ang names nila, pero hindi ka talaga magugutom sa Portugal. Ito naman yung steak nila doon. Hindi ko alam, pero bakit may mga itlog sa ibabaw ng steak nila? Dito sa Belgium kasi walang, walang itlog sa ibabaw ng steak. And then, ito naman ay hindi ko na matandaan, pero ang dami nilang pastries. Ang sasarap guys. Tapos parang may mga pumpkin yata yung sa loob niya. Masarap siya. Yan. So, as in, uh, mura lang din siya sa mga bakery. So, kung magugutom ka doon, daan ka rin ng bakery at talagang hindi ka magugutom. Ang dami-daming choices at saka ang dami-daming halos every two hundred meters may mga bakery ka na makikita. Kaya nga parang ang vibes na ay parang nasa Pilipinas. Parang sa Pilipinas din na marami kang mapagpipilian sa kanilang mga bakery. At saka gustong-gusto ko yung vibe ng Portugal. At saka cheaper alternative siya kung namimiss mo yung Pilipinas, pwedeng-pwede kang pumuntang Portugal. Ito naman yung la-, dinner ko sa Villarreal. Ang sarap niya guys. Uh, hindi ko na matandaan yung name, pero rice siya with pork at saka chorizo. And then, ito yung kanilang dessert. Pasensya na, hindi ko na talaga matandaan. Basta ako, kain lang ako ng kain. Hindi naman ako mapili. Diyan, sa mga bakery ko lang din yung binili.
Ilang towns yung pinuntahan ko guys, kaya marami talaga akong na-try na mga pagkain. Ito naman ang dessert na nabili ko sa bakery ng hmm, Lamego. So sa Lamego ko yan binili. Ang lamig nung, ang lamig, super lamig. Wala pa naman akong dalang mga jacket kasi akala ko spring na nga. So mainit, medyo mainit sa Portugal. Kaso naabutan ako ng snow doon, kaya ang lamig. Kaya while nag, at saka maulan pa, kaya while nagpapatila ng ulan, pumasok ako ng bakery at kumain ng kumain ng mga tinapay nila. Yun. May mga donuts, parang version yata to nila ng mga ensaymada sa atin. Yun. Kaya gustong-gusto ko yung vibes niya. Kasi parang sa Pilipinas ka rin na pag pumasok ka ng bakery, pwede kang makikiupo at kakain. Ito naman ang breakfast ko sa Coimbra. Coimbra, ang ganda ng city na yun guys. Maganda siya. Kaya uh, gustong-gusto ko yung city ng Coimbra. At saka doon ako nakakain ng lechon. Meron silang lechon doon. Kaya ang saya-saya ko. And then, marami kasi mga version ng mga pasta de nata, ganyan. Kaya, nag-try din ako sa iba't ibang towns kung ano yung mga differences nila. And then, pumasok ako ng palengke nila, ng Coimbra. Ito yung mga nakita ko. Ano bang tawag niyan sa atin? Tam, um, maya-maya, marami silang isda. At saka meron silang mga bangus. Tingnan nyo, may bangus sila doon. Di nyo kaya naitanong kung magkano yung kilo. Kung meron nga lang akong kitchen, pwede na akong mamalengke dyan at magluto ng pagkain nila. Yan. Parang maya-maya yata yan sa atin. Paborito yan ng nanay ko. At saka meron silang bulad. Ano kaya ng bulad sa, ano nga bang tawag sa bulad sa, ayun, basta bulad. Lami siya guys. And then, meron din silang iba't ibang klase ng prutas. Tingnan nyo, may papaya. And then, meron din silang atis. Meron silang atis. Hindi ko na natanong kung magkano yun. So, may, meron silang atis. And then, ang dami. And then, meron silang mga chorizo, mga sausages. Hindi ko na try yung mga sausages nila. And then, parang Pilipinas style. Kaya, kaya parang, parang ang saya ng feeling ko nung nandun ako sa Portugal. At saka meron din sa newsstand na parang yung sa atin na may mga nagbebenta ng newspaper or nagbebenta ng comics sa tabi-tabi. Ito naman yung, uh, um, yung Porto na try namin after nung concert. So meron silang free Porto after nung nanood ako ng concert. Ito yung restaurant na pinuntahan ko sa Coimbra. Meron silang lechon. So letaw yung tawag nila sa lechon. Kaya tuwang-tuwa ako guys. Ang bait ng may-ari at saka ang dami niyang binigay sa akin. Sayang nga wala silang rice. Kasi f- fries yung kanilang kasama sa lechon. Kung meron lang sanang kanin, nako, super saya ko. And then, meron din akong free na soup na binigay ng may-ari. And then, natuwa kasi sila kaya parang hindi sila bihira sa nakakita ng Pilipina doon. Kaya tuwang-tuwa sila sa akin. Kaya binigyan ako ng extra. May free wine, may free soup, at saka yun, tuwang-tuwa ako. Ito naman yung lunch ko sa University ng Coimbra. Punta ka lang dun sa student canteen nila. And then, pwede kang kakain dun. Ang mura. Yan, may mga chocolate cake. Yan, parang ang binayaran ko dyan ay less than ten euro. O, diba ang mura? Ang mura niya, guys. Ito naman ay sa Matosinhos. Parang doon. Steak din yan na may itlog. Ayan. May fries at saka may libreng tinapay. And then, ito naman yung bola ng kabalyaw. Yan. So, nag, nag-free taste, nag-Porto tasting ako ng iba't ibang klase ng Porto. So, may green, white, red, ano pa bang ta- tawny, ruby, ganyan. And then, umorder ako ng mga bola ng kabalyaw. Ayan. Ito naman yung dinner ko sa hostel. Bumili lang ako ng lechon manok. Ito yung francesinha na sinabi ko nga kanina, na meron ding itlog sa ibabaw. Yan. So, toast siya, may fries, may steak, may egg, may sauce. Ayan, super calorie load. And then, ito yung tosta misto na sinabi ko. Ang sarap niya, guys. Yun yung first meal ko sa Portugal na talagang ang sarap-sarap. Yan. Iba't ibang klase siya ng layer ng salami at saka ham. Kaya masarap siya. Sobra. Hindi ko talaga makalimutan kung anong lasa. Kaya talagang super bilib ako dun sa kinain ko noon. First meal ko siya ng kararating ko ng Porto. Kaya yun. Napasa, napasabak tuloy sa kainan. Kaya yan. Super saya.